Alam nyo kung gaano ako ka-grateful sa The Gluta Lounge. Kasi 'di ba magta thirty-five na ako guys next year. Hindi to sa pagbabrag guys or what. Pero nakakatuwa kasi ang laking tulong na kapag inaalaga mo yung sarili mo at nagpapamaintain ka ng face mo. Nung first encounter namin is sa Christmas party ng The Gluta Lounge.
Ito
Sabi ni tita sa amin, um, sabi ni tita, mag, mag-boyfriend girlfriend lang ba kayo?
Ah, yeah, yeah, yeah.
Or may ano na kayo? Or kasal na ba kayo? Ganyan. Sabi ko, ay kasal na po kami at may anak na po kami. Sabi niya, may ilang taon? Sabi ko, kasi si Hugo, pagdating na pagdating pa lang namin dun sa Christmas party, hindi na siya umalis sa play area. So, akala ni tita, ah, uh, wala kaming anak or something na mag, ano pa lang kami, mag-boyfriend, <laughs> girlfriend pa lang kami. Tapos, ito guys, yung next encounter namin. Kaya sobrang grateful ako sa The Gluta Lounge, guys. Eh, wait lang ah. Hindi nakakasya eh. Yun, next encounter naman namin is kahapon, guys. Habang nagaan, kasi may nagpagluta doon. Nagpapagluta drip yung babae doon. Tapos, napag-usapan nga namin na may, may baby kasing dinala doon. Tapos sabi ko, ang bilis nga lumaki ng mga bata. Sabi niya, uh, sabi ko may six years old na kaming anak. Tapos nag-usap-usap kami. Sabi ko, naku, ako nga, magta thirty-five na ako. Tapos nagulat siya. Sabi niya, hala, talaga ba te? Magta thirty-five ka na? Hindi halata. Mukhang nasa twenty-nine, thirty lang daw ako, guys. Akala niya, maaga akong nag-anak. Kasi kinumpit-kumpit daw niya na six years old na yung anak ko. Ah, feeling niya, akala niya twenty-four ako nang, nag, an, parang maaga ako. Sabi ko, wow. Kaya sabi ko, pasalamat talaga ako sa The Gluta Lounge. At ayoko rin talaga yung, alam niyo yun, parang hindi, hindi makakastop sa akin yung ano ko para mahalin pa yung sarili ko at i-accept yung sarili ko. At hindi naman sa feeling bata or something, pero kung ano yung gusto kong suotin, kung ano talaga ako. Kahit mag forty, fifty ako, is ganito pa rin ako, guys. <laughs> Kaya guys, ngayong twenty twenty-four, pag-isipan nyo na invest in yourself talaga, guys. And I mean, hindi lang siya naman para sa compliment sa ibang tao. Bonus na lang yun. Pero yung, alam mo yung inaalagaan mo yung sarili mo, alam mong confident ka, nagiging kasi ng confidence, guys, kapag talagang ano eh, alam mo yung inaalagaan mo yung sarili mo. Mag-start kayo, baby step, guys, na mag-walking uh, muna. Laanan nyo kasi meron tayong twenty-four hours, guys, every day. Nasa sa atin yun kung paano natin,
one percent lang yun nung time nila, buong twenty-four hours.
yeah, nasa sa atin yon kung paano natin, kung paano tayo magta-time management, guys. Huwag tayo puro excuses na kasi ganito, ganyan. Guys, promise. Kung alam nyo lang, guys, hindi lang, kasi makikita lang ng iba yung pinapakita mo sa social media, pero behind everything, guys, nako, kayang-kaya nyo yan kasi ako nakakaya ko. Although sobrang hirap, magba-burnout ka minsan, pero guys, kaya talagang i-manage, i-balance yung time. Mas magsasakripisyo ka lang talaga. And then kasi matetest mo yung sarili mo kung gaano ka kadisiplinado para sa sarili mo, guys. Katulad ako, hindi naman sa pag-ano, guys, ha. Nagigising talaga ako ng maaga. In-adjust ko yung sleep ko. Hindi kasi, ah, hirap talaga, hirap mag-live selling. Sobrang hirap, guys. Sobra. Tapos may dalawa ka pang alaga, alagain, di ba?
Pero alam mo yung mapapagod ka, pero kaya mo talagang i-balance. It's up to you guys kung ano yung priority mo talaga.
What the?
Or yon, i-check mo lang muna.
Sacrifice the bishop again?
Tomorrow, i-check mo na kung ano ba gagawin ko.
That's okay, even I lose my bishop.
Tas yung mga hindi naman importante, i-adjust mo muna. Pero importante guys, yung sarili natin. Kasi, alam mo yun, ang sarap lang sa feeling na nakakapagod, yes. Pero, alam mo kasi lahat ng gagawin natin sa buhay is nagsa-start sa sarili natin, sa mindset natin, sa kung paano tayo mahalin yung sarili natin. Kasi kapag inuuna natin sarili natin, makakapag-share din tayo ng mas marami para sa ibang tao, di ba? Yan lang naman, guys. And I'm not doing those things na workout, et cetera para i-praise ka or alam mo yon um, uh, para lang ma-maintain kasi alam ko na ang dami na i-inspire sa ginagawa ko, guys. We're doing it talaga for myself na rin. At gusto ko kasi na feel good talaga ako. Iba kasi yung feel good hormones. Kahit hindi tayo perfect, guys, walang perfect. Mas marami pang mas sexy, mas maganda sa atin. Pero guys, alam mo yung nanggagaling sa'yo yung ano yung confidence eh. Iba yon na alam mong kontento ka sa sarili mo, mahal mo yung sarili mo. And ayun, tsaka pag magulang na tayo or nanay na tayo, kailangan talaga mag-start sa sarili natin. Kasi kung ano yung energy nanggagaling sa atin, ma-absorb ng family natin yun. Kasi tayo ang nagsiset talaga ng mood. Totoo yan, nanay talaga magsiset ng mood.
Uh, mate, just wait.
Kasi pag masaya ka, masaya rin yung paligid mo, masaya yung pamilya mo, 'di ba? Pag bad mood ka, syempre mababad mood din <laughs> sila.
No one
Yan. And syempre, bonus na rin talaga na, pansin nyo ba?
Dad,
Nung ang dami kong pinagdaanan, ngayon lang ako mas naging bold.
you, you really have to sacrifice to win.
<laughs> Bold. Na grabe yung post ko before nang nakatupis ako compare sa ngayon.
Guys!
Mas confident ako ngayon compare dati. Mas naka-express ko yung sarili ko. Mas ano, depend, ano, simula nun talaga ang dami kong pinagdaanan na wala na ako ng pakialam na parang, ay, ito ako eh.
Hi guys.
Parang, um, ginagawa ko naman yung best ko sa para sa sarili ko. Tapos, basta nakuha ko na yung ano, as in totally wala na ako ng pakisasabi ng ibang tao. Basta wala akong tinatapakang tao. Mahal ko yung sarili ko. At magre-reflect yan guys sa inyo. Yung energy ko, anong klaseng tao kayo, kung confident kayo or hindi.
Dad, you really have to sacrifice pieces in this way.
Diba? At hindi mo kailangan ng kung anik-anik para mag-gain ng confidence dapat. Sa sarili mo pa lang dapat confident ka. Kahit anong suot mo, mamahalin yan or hindi, or what, sa sarili mo pa rin magsa-start yan kung paano mo tatanggapin yung sarili mo or anong, anong aura meron. Marami kasi ako na-encounter na, ay, ano, sana ganito, sana all, ganyan, sana kaya ko rin. Guys, kaya nyo yan eh. Kayo na, kayo na nag-limit sa sarili nyo.
Yeah.
It's hard.
At hello, life is short, guys. Minsan lang tayo makapag two-piece, minsan tayo makapag crop top and all.
You just have to follow the instruction. Just click into it and then copy.
Dahil darating talaga yung time na mangungulubot everything sa atin. <laughs> Overall, lahat, even sa face, sa body, mangungulubot yan. So, hanggat fresh pa yung skin natin or kung ano man, wala pa tayo sa kulubot-kulubot era na yan, guys. Samantalahin nyo mag-post ng kung anong gusto nyo mag-two-piece dyan or what, go lang. Kasi, Diba? Parang, ay nako. Yan yung pinaghahandaan ko. Sana lang, ewan ko lang. Sana siguro after ng car, ng bayarin and all, sana makapag-beach or swimming pool para makapag-two-piece ulit. <laughs> Nakakamiss din naman pala talaga. Ayun. Pero, di ba guys, just be yourself, guys. At huwag nyo isipin yung maraming tao kasi kahit anong gawin nyo, maraming masasabi talaga yan, guys. So, kaber. Kasi guys, yung pagiging totoo sa sarili natin, um, yung mga taong ayaw ka, hindi, hindi ka talaga yan magugustuhan. Sobrang hahanap yan ng flaws mo. As in, yung mga taong hindi rin nila kayang gawin yung ginagawa mo, pero gusto nila yan. Pero, since hindi nila nagagawa, hanap talaga yan ng hindi maganda sa'yo. Pero, kahit mag, ano, kahit, um, yung, ang takpan mo lang dyan yung nipple mo or yung private part mo, pero pag yung taong mahal ka, yung totoong gusto ka, susuportahan ka yan. Pero yung mga totoong ayaw sa'yo or hindi sila confident din mismo sa sarili nila, yun ang, yung mga naglilimit sa sarili nila, ang tingin sa'yo, ay ano ba yan? Bakit nagpo-post ng ganyan? Bakit ganyan? Ba- ganon. Pero kapag alam mong yung ginagawa mo, naiintindihan mo at mahal mo yung tao at gusto at naiintindihan mo na bakit siya ganon, yan yung mga totoong tao na mahal ka at confident din sa sarili nila. Pero yung mga naglilimit yan, ako. Pero ka-bear, di ba? Gawin nyo lang kung saan kayo masaya. Yun lang, babush.